Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nakita na nga nito ni Lucy na tila ba nasisiraan na nga ng bait etong kanyang pinsan na si Farah. Dahil na rin sa mga sunod-sunod na pangyayari at ngayon ay uh, ito ay nakunan pa kung kaya tayo padadala nga niya ito sa isang mental institution. So balit, uh, nang kinukuha na ito ay uh, nakatakas etong si Farah at may dala-dala nga itong pang-injection. Noon ay uh, ibinalita nga na institusyon na ito kay uh, Lucy na nakatakas nga itong si Farah. Subalit nga ito, sinusubukan nga niyang tawagan si Darius kung saan bigla naman nakipagkita itong si Farah at uh, nung pagtalikod nga nito ni Darius ay agad na sinaksakan nito ni Farah ng uh, uh, injection at uh, bigla nga itong nahimatay. So sinabi nga ni Farah na kukuhanin na nga niya itong si Darius sapagkat mulat sapul ay sa kanya naman daw talaga iyon. At uh, ngayon ay magkakasama na nga daw silang dalawa. So ano pa nga ba ang kayang gawin ni Farah laban sa mga tao na kinaiinisan niya at kalaban niya? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.